Sa sobrang init ng panahon, napagdesisyonan na lang namin pumunta dito sa bukal para mangaligo at maglaba. At syempre, meron din kaming dalang pagkain, nag-ihaw kami ng tulingan at meron din kaming dalang tuyo. Masarap talaga maglaba dito sa bukal dahil unli tubig. At syempre, madami din kaming dalang pagkain. Maayong adlaw, andito naman pala kami sa bukal dahil sobrang init ng panahon. Masarap magbabad ngayon sa bukal. At nakabili pala ako kanina ng 2 kilong tulingan. Ang 1 kilo iniwan namin sa bahay para maulam namin mamayang gabi. At ang 1 kilo naman dinala namin dito sa bukal at iihawin namin. At nakapag-apoy na din pala kami dahil pag nagbaga na, iihawin na namin yung mga tulingan. Habang nag-aasikaso kami sa mga pagkain, yung iba naman naglalaba na. Maganda talaga maglaba dito sa bukal dahil unli tubig at pag nagbanlaw ka dito, madali lang matapos dahil isang banlawan lang. Tinuhog na pala ni GR mga isda dahil lilitsunin na namin yan. Ang tawag pala sa ganitong luto dito sa amin ay tinapahan or tinap-anang tulingan. Kumuha lang pala yan si GR ng kawayan dyan sa tabi-tabi at yan yung tinuhog niya sa mga isda. Ganitong klaseng pagluto ang ginawa namin para maikot, madali lang siyang maikot-ikot kasi wala kami yung mga ihawan ba. Sa ganito kasing paraan ng pagluto, hindi siya gaanong masusunog at maganda talaga ang pagkaluto niya. At dahil andito nga tayo sa bukal, syempre hindi naman natin maiwasan hindi magbabad dahil sobrang lamig at sobrang sarap maligo sa bukal. Habang galuto-luto din tayo, magbabad din tayo sa bukal. Maraming nagko-comment sa akin na ang dugyot daw ng paliguan namin dahil kung saan kami naliligo, doon din kami naghuhugas ng aming mga pagkain. Para po sa kaalaman ng lahat, ang bukal po namin dito ay running water. Makikita nyo naman kahit magkisi-kisi pa kami dyan, sobrang linaw pa rin niya. Kung may mga dumi mang nahuhulog dyan, madali siyang maagos pababa. Pababa lagi. Basta mao na to, ang daming may alam oy. Ug hugaw kami bitaw kagiron, char. Tapos may baon pala kaming tuyom papunta dito sa bukal. Alas 6 pa lang nga ng umaga, nanguha na si GR ng tuyom para nga may maibaon kami papunta dito. At disclaimer lang din, baka makaharas ako at makamulta ako dahil pinagbabawal nga ang pagkuha ng tuyom dito. Meron lang 10 araw para manguha ng tuyom. Nag-open lang pala ng pagkuha ng tuyom dito nung April 22, April 30. So, bali late upload na talaga to kaya huwag na kayong daming chat dyan, char. Bali, itong video na to, April 29 lang to. Kung meron man akong mga upload na may tuyom, so ibig sabihin, late, late upload talaga siya. So, bawal naman po manguha ng tuyom dito sa amin simula ngayong May 1. So, maghihintay naman kami uli kung kailan magsasabi si Kapitan na pwede naman manguha ng tuyom. So, ang dami ko namang tagaw-taw, oy. Char. So ayun nga, nung matapos na maglaba si Ate Ana at hindi pa naman kami uuwi, kaya isasampay yan muna niya para mamaya pagdalhin niya yan, uga-uga na at hindi na siya mabigat. Nahirapan naman ako sa kalisod, oy, pagdami kong istorya. Yung bahay pala namin dati, dito lang sa bukal, nasa taas ng bukal. Kaya yung kapatid ko, batang-bata pa lang, mga 2 years old or 3 years old, marunong na siyang lumangoy dahil araw-araw at minu-minuto siyang nasa bukal.
At nang lumipat kami sa baryo, nagdadayo kaming maglaba dito sa bukal. At ang dala-dala namin kay mga sako-sakong labahan. Tapos magsisimula kami ng maaga at matatapos din kami ng hapon. Tapos ang ginagawa namin sampayan, yung mga damo or yung mga sagbot, tapos natutuyo din siya. Kaya pagkahapon, hindi na mabigat yung mga dadalhin namin. Basta ang dami ko talagang memories dito sa bukal. At ayun nga, kumuha na nga si JR ng mga dahon-dahon dyan. Maghahanda na nga kami dahil gutom na kami. Kumuha siya ng dahon dyan dahil dito lang kami magboodle fight sa tabi ng bukal. At ito nga, meron kaming tuyom na napakasarap at napaka-fresh. Yung dahon naman dyan, hinugasan namin. Syempre, unay kami sa tubig. Tapos sabihin nyo naman, di kami nagyaya sa mga tao dito. Niyaya din naman namin. Sa katunayan nga, karamihan na naglalaba dito, mga pinsan namin at mga titahin namin. So ayun nga, kumain na kami. Mga undayta ninyo, nakakagutom din naman na magbabad dito sa bukal. Mapapasarap nga at mapaparami ang pagkain namin dito. Kaso nga lang, yung dala namin pagkain, kunti lang. Mas marami yung ulam naming dala. Pero sige lang, diet-diet din kami minsan. <laughs> So, ayun nga, nung matapos kaming kumain, nagbabad na din kami sa bukal. Matagal-tagal din kaming nagbabad sa bukal bago kami umuwi. Hanggang dito na lang muna aking mini vlog, no? Daghang salamat sa iyo next vlog. Amping!